Unti-unti nang bababa ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan dahil sa pagdami ng supply. Sa monitoring ng Department of Agriculture, lumabas na 2 piso na ang ibinaba ng presyo ng bigas. Naglalaro ito mula 49 pesos hanggang 55 pesos kada kilo. Hindi rin daw nakikitang mapupuruhan ng El Nino ang produksyon ng bigas. Bukod dyan, bababa rin daw ang presyo ng itlog hanggang 50 centavos ang ibinaba ng bentahan nito mula pa nitong Enero. Samantala, unang in-announce na bababa na rin ang presyo ng galunggong o si GG dahil tapos na ang closed fishing season sa bansa.
Malaki yung area na nataniman. Hindi siya nakikita na malaki ang epekto. Bagamat very early pa, February, yung peak ng harvest natin ay March to April. So that will signal na rin na mag-start ng bumaba yung farm gate price ng palay. Inaasahan namin hindi naman papalo ng 60, lalo na yung regular at well milled.